Tayo niyan, papalambutin natin, saka natin ihawin. Gagawin natin yan sisig o dinakdakan. Yun, grabe ang init. Ihaw natin yan mga idol. So yun lang mga idol, mamaya na lang uli. Good morning pala, good morning. Mga idol, magluto muna tayo nito, palambot muna tayo nito. Oh, grabe. Yung mga idol, nilagyan ko to. Bubuksan natin. Uy, sus, Ginoo. Grabe. Ah, di ako makaya. Hmm. Pumunta dito yung ano, yun, no? Shit. Nilagyan ko ng isa. Mapapag-video na maayos, ah. Punta kasi dito yung ano. Yan, nilagyan ko ng mga saging saba para malasa mga idol, malambot na. Kasi yung sabaw natin, higop-higupin natin yung sabaw niyan mga idol mamaya. So pwede na natin ihawin. Ayan na, may saging saba. Ihawin na natin.
Yung mga idol, hinango ko na. Sobrang lambot, napupunit. Ihawin natin yan. Yan oh. Maskara. Lagyan natin ng saging. Yan oh. Alam mo, naghiwalay na. Punit-punit na oh. Mga idol, pasensya na kayo. Walang video na ako naghawak ito. Yun. Yun. Yan yung mga saging nilagay natin sa sabaw. Tanglad. Yan. So mamaya, timpla natin yan. So mag-ihaw na tayo mga idol.
Nilaga, ihaw naman. Grabe ang trabaho nitong ano na to, batok. Tapos ihaw, hiwa-hiwa, yun. Sumasabog-sabog mga idol, no? So yun lang muna, mamaya na lang uli. Ayan mga idol, tapos na tayo. So yun natin dinakdakan na may pipino pa rin, din nakakaumay kasi puro taba kasi yan mga idol. Yan. Yan. Pwede, pwede na yan. Sarap niyan mga idol. So yun, no, dito na lang tayo mga idol. Dinakdakan na may pipino tayo.